Good evening, Pops, Moms, Brothers, and Sisters. Welcome again to my channel. Nakikita mo yung babae na yan? Oy. Ayan, nakikita mo yung babae na yan? Napaka-hardworking niya. Diba? Hello, ma'am. Baka gusto mo umuwi na tayo.
Mamaya pong sis.
<laughs> Wawa sa'yo.
Ingat po.
Yan. Ma'am, muna na kami.
Bye-bye. Ingat.
Yan. Wala siyang YouTube channel pero maasa ang tao ito, ano?
Ingat po.
Una kami, ma'am. Umuulan pa kasi. Bye!
Hindi kayo din. Bye-bye.
Bye-bye. Hindi ko pa naman ipopost to. Mga 2 weeks pa.
Uy, ano yan? Nagbangga.
Ito naman si Ma'am SP. Ah, teka lang, nakalimutan ko, Pops. Ito pala si Ma'am Joanne. Ang aming...
Bye-bye, ma'am!
Ah, Joanne! Sino Joanne? Si Ma'am Jonah! Ayan.
Ang aming butihing.
Ang aming buting teacher. <laughs> At ito naman si Ma'am SP, mga Pops. Mag-vlog muna tayo kasi wala pa tayong ano.
Hello po. Please like and subscribe to Sir Oli channels. Thank you.
Ma'am, bye-bye! Ayan mga Paps, uwi na tayo.
Ma'am Jonah, bye-bye.
Ito pa yung isa. Ayan o. Si Ma'am.
Hi!
Si Ma'am Divina.
Grabe naman si Sir!
At ayan, ayan yung nakamotor na yan. Ayan. <laughs> Uwi na. Ayan. Yung isa pa namin kasama yan si Ma'am. Ma'am, kumaway ka nga please. Ayan.
Hi, fans!
Tsaka yung kanyang magandang anak. Take note, yung maganda niyang anak.
Mana sa ama.
Ayan.
Mana sa ama.
So, ayan.
Hoy!
Uwi na kami. Saan yung kamukha ko?
Bye-bye po.
Nakasimangot na.
Nasaan na? Ay, makulit!
Ay ka na, uwi tayo. Kaya to, yung aming pinakamasipag sa kana. Ayun, sige to. Ayan.
Hi, guys!
Kami. <laughs>
Ngayon lang nakasali. Sir, ngayon lang kasi kami nakasali sa vlog.
Ayan. First time lang.
This is my first time.
First time lang.
Kaya tuwan-tuwa ako.
So, antayin niyo yung mga susunod namin vlog sa aming maliit na school. Ah, hindi. Malaki pala. Antayin natin yung susunod na vlog. So, kita-kita tayo. Kung bago ka sa aking channel, please like, share, subscribe. At ganito yung boses ko. <laughs>
Na-survive ang first week.
Nasurvive ang aming first week. Ayan. So, see you. God bless. Bye-bye.
Bye, guys!